Good day guys! So sa vlog na ito, pag-usapan natin yung kapital sa pag-aalaga ng bangus or sa pagpaplaisdaan. So i-detailed natin yan, ng pipilitin natin ma-detailed lahat ng expenses sasabihin natin para may idea kayo kung magkano talaga yung operation at saka yung kapital dito sa pag-aalaga ng bangus. So guys, disclaimer lang, no. Ah, dito kasi sa area namin, uh, in-exercise namin yung polyculture. Medyo may pagkamali yung diskarte namin dito dahil mas maganda talaga kung bangus vannamei lang or bangus alimango. Eh dahil sa part na may hinahabol po kasi kaming timing or tinatimingan namin yung mahal na presyo, na obliga kami magbulos na sabay-sabay. So yung expenses natin, i-divided by three ko sa lahat. Kasi kumikita, uh, kumbaga sa bangus kikita kami, sa vannamei kikita kami, sa alimango kikita kami. So divided by three natin siya sa lahat. So hindi pa kasi final harvest. At saka ang mangyayari kasi dito, uh, bali haharvestin yung bangus at saka vannamei, may iwan si alimango. So si alimango, uh, tuloy-tuloy lang. Kasi ang tinatarget namin, kagaya ng last time na per kilo ang labanan. Kumbaga, uh, isang alimango, maglalala, maglalaro siya ng kilo isa. So eight hundred to one kilo mahigit ang tinatarget namin. So back, back to the topic na tayo guys. So in-explain ko lang kasi kung bakit ko siya i-divided by three. So guys, ang pinakaunang syempre kakapitalin natin sa pagpaplaisdaan, lalo na kung wala pa tayong plaisdaan, ay yung rental. So magkano ba yung kalakaran sa pagrerenta ng plaisdaan? So guys, depende yan kung gaano kaganda yung area. Pero uh, three to ay thirty-five to forty-five, minsan may fifty pa, pero doon lang magre-range. So ikwenta na lang natin sa forty para kumbaga magandang area, madaling asikasuhin lugar, mga ganun na lang yung tatargetin natin. So guys, i-compute din pala natin to sa buwan lang mismo kasi syempre ang forty thousand binabanggit ko na yan per year yan. Hindi po yan per, per bulos. So per year yan, hindi yan per month. Yung iba nagtatanong eh. So ang ano pala niyan, forty thousand per hectare ang computation natin. So guys, yung forty thousand na yon, i-divide natin sa twelve. Tapos ita-times natin kung ilang buwan tayo nag-alaga ng bangus. So yun yung expenses natin this month. So thir-, uh, forty times three point five hectares po ito eh. three point five hectares times <clears throat> Ay, divided by twelve times three. So, bali ang lalabas dyan, thirty-five thousand plus. So, so yung thirty-five thousand na yan, dyan yung rental natin this month or this three months. So, i-divide natin by three, kagaya ng banggit ko dahil dun sa alimango, sa hipon, at saka sa bangus. Dinivided by three natin siya. So, ang lalabas sa renta natin dito, eleven six six six. So, gawin na lang natin twelve thousand. So, ang capital natin sa rental, twelve thousand bago tayo naka-harvest. Tapos, yung expenses natin sa bantay, which is, uh, six thousand per month. Tapos, may ten percent pa siya. Mamaya na natin pag-usapan yun. six thousand times, times three months equals eighteen thousand divided by three nga ulit dahil dun sa vannamei, alimango, hipon. So, six thousand bale. So, kanina meron na tayong twelve plus six thousand equals eighteen thousand. Tapos yung kor-, kuryente natin na five hundred per month, three months, one five divided by three ulit. So, five hundred. So, meron na tayong eighteen thousand five hundred. So, guys, syempre, gagastos din tayo sa mga tao. Yung pag-harvest, yung sa lambat. So, ang ginastos namin ngayon, kulang-kulang three thousand. So, gawin na lang natin three thousand para madaling kwenta. So, ayun nga, sa pagkain, wala naman kaming, uh, kumbaga, wala naman kaming pinakain, kundi yung asola. So, mal-, maglagay na lang tayo siguro ng other expenses na two hundred dahil dun sa, uh, yung gasolina nung pagpunta-punta namin dito, yung mga ganon. So, ayun yung other expenses natin dito. So, sobra-sobra na yun, guys. So, guys, ang total ng lahat ng ginastos natin bago tayo makapag-partial, uh, inuulit ko lang po, partial harvest pa lang po ito. Hindi pa po ito yung final harvest. So, yung kikitain dito or kung ba-, baka mag-break even lang. So, ano pa lang yan, guys, simula pa lang. Ala pa tayo sa kalahati. So, yung similya pa nga pala, ito yung isa sa pinakamalaking expenses talaga. Naglaro yan ng twenty thousand. To be exact, twenty thousand eight hundred. So, eight thousand na similya times two point six yung pagkakabili namin dahil magaspang na nga yung similya. So, all in all, ang kinapital natin ay forty-four thousand three hundred. So guys, napagbilan naman natin dito fifty thousand, tas niles yung porsyento nila na six percent, around three thousand din yun.
Tapos yung yelo pa nga pala na sa kanila din binili. So guys, uh, sa madaling kwenta, almost break even lang po tayo sa partial harvest. Pero kung nung kinompute naman namin, ang piraso pa lang na nahuhuli na bangus ay nasa one eight to two thousand pa lang. So, meron pa tayong six thousand. Pero syempre may mortality pa. So, dito pa lang madaling kwenta, parang nakikita ko na na yung kinapital natin is magta-time, magta times four in just three months. three to four months or one cycle. So yun lang guys, sana mag-, may natutunan kayo sa vlog na to. Paki-like and subscribe naman tayo dyan. Tsaka comment lang kayo.